<laughs> Akala ko naka-video, ngayon pala naka-picture. <laughs> Jesus Ginoo. Oh, ayan na sila, nagkita-kita na, nagtinapo ay. Yeah, dito tayo. Oh, halika kayo dito. Dire, oh, dire.
Tayo, boss.
Yeah. <laughs> Ayan, may mga pasalubong daw, bahay kubo. <laughs> May bahay kubo daw na pasalubong, guys. Ayan. Nagsundo kami sa aking dalawang kapatid. Ayan, dumating din na safe ang kanilang biyahe. Ayan, ito guys. Hihintayin muna natin sila. So, nandito kami sa may car park. Naghihintay na dumating.
Kakatabi yung mga ano.
<laughs> Ayan yung aking kapatid na si Tatay Warlito. Andito na si Tatay Warlito. Ha?
Wala kayo dalawa? Kasi December 15 siya eh.
Ayan.
Pagka kunti na lang, kunting.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Oo, kasi i-upload na to mamaya. Ayan. Dito kami guys sa airport. Ayan. At least dumating din sila na ano, maganda yung panahon. Walang ulan. Ayan. Parang inaanuhan din.
Gambal ko to sa misis niya.
Blessed.
Kape, baula din ka.
Blessing din naman yung dumating sila na maganda ang ano, magandang tiyempo. Ayan.
Gin-add ko siya kahapon. Tapos,
Kaya dito na sasakay. <laughs> Sinusunduin mo na? Sinusunduin mo? <laughs> Bakit dala-dala mo yung kariton? <laughs> May susunduin din siya. Ayan. Ayan guys. Nata, na ano na rin dumating. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Ayan, sinundo ko yung aking na bunsong kapatid na lalaki. Tsaka yung aking bunsong ano. Okay, thank you for watching.